Good morning. Good morning, good morning, people of the Philippines, people around the world. Kape tayo. Ayan, meron tayo ditong biskwit. Bumili na tayo ng malaking biskwit. Kasi minsan nagugutom talaga ako. Kape tayo. Kape tayo mga lalabs. Good morning dyan sa gising na. Napatamis yung aking kape. Isang katerba. Sausaw natin sa kape. Mm. Yummy. Ayan mga lalabs. Thank you Lord sa panibagong umaga. Panibagong araw na naman. Friday na naman ngayon. Ang bilis ng araw. Water tayo.
Dito na yung kusina ko sa kwarto. Nasa second floor kasi ang kwarto ko, mga lalabs. Kaya dinala ko na dito yung, meron tayo itong kapihan. May electric kettle tayo dito. Mahirap magbaba-baba. Lalo na pag ganitong madaling araw, gusto kong uh, magkakape. Ayoko nang bumaba. Kaya dito na lang. Dinala ko na ng kusina ko dito. Ayan mga lalabs. Ano na naman kaya ang ating gimmick ngayong araw? Marami akong labahan, marami akong tahi. Ay, eh, grabe ang <laughs> grabe ang schedule ng lola niyo. Hindi ko talaga type yung ano mga lalabs, yung creamer na, ayan, sorry to, sorry ha. Yung, hindi ko pa favorite yung coffee milk. Iba yung creamer na ginagamit ko, kaya lang wala siya kahapon. Ay, mga lalabs, thank you, thank you.